Maging akin ka lamang.
Isang akda mula sa panulat ni Miss Honeyhearts. Ang Simula.
Marahang tinulak ko ang puting gate at pumasok sa front yard ng mini rest house ng kaibigan ko. Refreshing ang exterior design ng nasabing bahay, may maliit na garden sa gilid at may mga halaman sa paligid. Simple pero attractive. Chance? Nakabukas ang front door at nag-aalinlangan ako kung papasok ba ako o hindi. Napakatahimik pa ng paligid. Chance? Tawag ko ulit sa kanya. Pumasok na nga lang ako. Pagkatuntong ko sa loob, parang mabibingi ako sa katahimikan, na sa sobrang tahimik talaga, parang tatayo ang balahibo ko sa hindi malaman na kadahilanan. Chance? Nandito ka ba? Automatikong napatakip ako ng ilong ko nang amoy alak ang looban ng bahay. Nang tingnan ko ang maliit na lamesa sa gilid ng kama, nakita kong may dalawang bote ng alak na naroon. Ang isa'y wala ng laman at ang isa na may mayroon pang kalahati. Nasaan na ba si Chance? Sabi niya dito lang daw siya kaya nga pinuntahan ko. Pinagmasdan ko na lang ang paligid ng mini rest house. Puti ang kulay ng paligid, para bang napakamisteryoso ng pagkatao ng may-ari. Napalingon bigla ako sa likod ko nang may naramdamang parang may nakatitig sa akin at may nakasunod sa likuran ko. Pero wala naman akong nakitang tao. Creepy. Nasaan na kaya si Chance? Chance? Nandito ka ba? Walang sumagot. Parang wala naman ang kaibigan ko dito at parang walang katao-tao, pero hindi ko alam kung ba't parang nakakaramdam ako ng takot at kaba. Naglakad ako papunta sa mesa at inilapag doon ang dala kong box ng pizza na pagsasaluhan pa naman sana namin ngayon. Mukhang wala namang tao. Chance, mukhang pinagloloko mo yata ako. Alis na lang ako ha? Pizza nga pala para sa'yo. Una na ako, Chance. Ay, kalabaw! Gulat na gulat ako at parang aatakihin sa puso nang bigla na lang siyang lumutang sa harapan ko nang papalabas na sana ako.
Dumating ka, Natasha.
Nakangiting anya. Hindi ko alam kung bakit kinakabahan ako sa ngiti niya, sa presensya niya, at sa bigla niyang paglutang sa harapan ko nang sinabi kong aalis na lang ako. Pansin kong medyo pawisan siya. Um, Chance, nandyan ka lang pala. I tried to sound and act normal.
Oo, kanina pa nga kita hinihintay eh.
Humakbang siya palapit sa akin. Hindi ko talaga mawari ang takot na nararamdaman ko sa mga sandaling ito. Umatras ako tapos mabilisan siyang nilagpasan. Ah, oo. Buti nga nandyan ka na. Alis na ko, ha?
Teka!
Agaran niya akong hinawakan sa magkabilang braso ko para pigilan.
Akala ko ba pinuntahan mo ako para samahan ako dito?
Um, kasi naalala ko bigla, Chance, may kailangan pa pala akong tapusing trabaho sa opisina.
Mas importante naman ako sa kung anong gagawin mo. Kaya dito ka na lang muna. Samahan mo ako dito.
Sinubukan kong tanggalin ang hawak niya sa mga braso ko, pero mas lalo lang niyang hinigpitan ang hawak sa akin. Chance, importante yon. Kinakabahan na talaga ako.
Mas importante ako kaya hindi ka aalis.
Pinal ang tono niya at may diin roon. Chance, binitawan niya ako. Akala ko hahayaan na niya akong umalis, pero hindi. Mali pala ako dahil isinarado lang niya ng maigi ang pinto. Ba't siya magsasarado ng pinto?
Sinabi ko na, di ba, hindi ka aalis.
Nakangiti niyang sinabi ng muling humakbang palapit sa akin. Nanindig ang balahibo ko sa ngiti niya, mababakas ko ang lungkot roon, pero alam ko talagang may mali. Ang paraan ng ngiti niya ay parang may gagawin siyang hindi maganda. Chance! Nagkunwari akong kalmado, kahit ang totoo'y parang maghuhurumentado na ang puso ko sa sobrang kaba. Nilagpasan ko siya ng akmang lalapitan niya ako. Dumiretso ako sa pinto at halos manlaki ang mga mata ko sa pinaghalong gulat at takot nang makitang nakakandado ito. Ba't siya mangangandado nang dalawa lang kaming narito sa loob? Chance! Hinarap ko siya.
Sinabi ko na, hindi ka aalis. Dito ka lang, mananatili ka sa tabi ko.
Baritono niyang pahayag. I could sense despair on his tone, on his aura and sweat, especially on his desperate smile on his lip. Chance! Ano bang kalokohan to? Buksan mo nga tong pinto. Lumapit siya sa akin at akmang yayakapin niya ako, pero mabilis na tinabig ko siya. Chance, hindi ako nagbibiro at nakikipaglokohan sa'yo ha. Buksan mo na to. Nagagalit na natatakot na ako. Pagak siyang tumawa.
Hindi rin naman ako nagbibiro eh.
Isang hakbang pat na duklaw niya ako ng mga braso niya at pilit na niyakap. Nagpumiglas ako. Chance? Ano ba? Tinulak ko ulit siya. Lalo pa siyang napangisi. Inirapan at tinalikuran ko nga. You're crazy, Chance. You definitely are.
Oo, baliw ako. Nababaliw ako sa pagmamahal ko sa'yo na binabasura mo na lang palagi.
Ano?
Pero hindi na sa pagkakataong ito dahil sisiguraduhin kong hindi matatapos ang araw na ito nang hindi ka napapasa akin.
Anya, tapos wala sa sariling tumawa ulit at hinawakan ako sa braso para pihitin paharap sa kanya at siilin ng halik. Chance! Chance, stop it! I said stop it! Tinulak ko siya at napahawak siya sa labi niyang katatapos lang akong halikan. Tumigil ka na, Chance.
Playing hard to get, babe? Gusto mo talaga ng pinipilit ka, ha?
Chance! Ano ba, Chance? Nagpumiglas ako pero hindi na niya ako hinayaang makawala. Hindi ko alam kung paano pero nakahanap din ako ng tiyempo para paliparin ang palad ko sa pisngi niya.
Isang malutong na malutong na sampal ang natamo niya. Natigilan siya at napahawak sa pisnging nagawaran ko ng sampal. Parang natauhan naman ako sa ginawa ko at naramdaman ang panlalambot ng mga tuhod ko. Did I just slap him? Chance! Nasambit ko. Sa galit niya'y para siyang tigreng manlalapa ng tao. Napaatras ako sa takot. Hindi ko pa siya ganoon kakilala dahil ilang buwan pa lang naman kaming naging magkaibigan kaya hindi ko alam kung paano siya magalit. Sa nakikita ko ngayon sa nakaigting niyang panga at nag-aapoy na mga mata, parang mananakit talaga siya kapag galit na galit siya. At sa kaso ko ngayon, kitang-kita kong nagalit ko siya ng husto.
Ginagalit mo ako!
Nanlilisik ang mga mata niya habang nilalapitan na naman ako.
Gusto mo nga talagang pinahihirapan.
Dumagundong ang boses niya kasunod ng madiin niyang paghawak sa magkabilang balikat saka malakas na isandal ako sa pader. Halos maiyak ako sa sakit ng pagtama ng likod ko doon. Iyak na ako ng iyak sa pinaghalong galit at takot sa ginagawa niya. Chance, maawa ka sa akin, I begged him.
Bakit? Naawa ka ba sa akin nung pinaasa at ginamit mo lang ako para pagselosin ang totoong gusto mo, ha?
Mahina niyang sinabi habang nakangisi. Pinaasa, ginamit? Ganun ba talaga ang akala niya? Kaibigan mo pa rin naman ako, di ba? Chance, please naman. Don't do this. I begged him even more.
Kaibigan?
Sarkastiko siyang tumawa tapos dumagundong ulit ang galit niyang boses.
Sawang-sawa na akong marinig mula sa bibig mo na kaibigan mo lang ako, Natasha.
Kaibigan kita dahil yun lang naman talaga ang tingin ko sa'yo at hanggang dun lang tayo, sagot ko.
Magkaibigan? Pero pagkatapos ng araw na ito, magiging sobra pa tayo sa magkaibigan lang, sisiguraduhin ko yan.
Desperado niyang sinabi at tumawa na namang parang baliw.
Masama na kung masama. Kasalanan mo din naman ito.
Sigaw niya kasabay ng pagtulo ng luha. Chance! No! No! I tried pushing him away, but this time he's stronger and harder. Chance! Tama na! You're completely out of your mind! Pinaghahampas ko ang balikat niya. Tumalsik ako sa kama ko nang magising dahil sa masamang panaginip. Basa din ang mukha ko ng mga luha. Si Chance? Nasambit ko, tapos napailing ako. Hindi magagawa ni Chance yun sa akin, nananaginip lang ako. Nananaginip lang ako pero pakiramdam ko dala-dala ko pa rin ang takot at kaba na mayroon ako sa masamang panaginip na, yon, nananaginip lang naman ako, di ba? It was just a bad dream. But why is it that everything feels so real?
Ano ang mangyayari? Panaginip nga lamang ba iyon o totoong kinandado siya ng binata sa bahay nito? Tutukan ang unang kabanata.